What? Bro. Aray ko, bro. Oh my goodness. What the heck? So, ito na pala yung update natin guys sa aking world. Meron tayong village one dito, may village two, village three, village four, at ito yung base natin. At sana, no, makahanap pa tayo ng village. Pero bakit madaming pumpkin dito? Feeling ko pumpkin to eh. Ito, ito, ito. Pero never mind, bumalik na nga tayo sa may taas. Feeling ko gabi na. Yeah, tinitigan ko. Nilapitan ko.
Huwag kang bastos!
Oh my goodness, gabi na naman. Kailangan natin ulit. Six. Gawa na kaya tayo ng pickaxe? Mas maganda siguro kung gagawa na ako ng pickaxe eh, no? Ayun, meron na tayong pickaxe. Tignan natin yung achievement natin. So, sa achievement natin, guys. Ah, ito na lang. Hindi ko nagagawa. Tapos full set. Tapos, okay, flint. Tapos, ender eye. Kailangan ko pa maghanap ng villager. Ano, zombie villager para maano sila. Ma-cure. Pero anuhin ko muna to. Yung isa sa pinakailangan natin ngayon eh. Oh my god. Makatulog na lang nga. Uy, gagi, may creeper! Uh, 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 uh. Nasaan ako, gagi? Ano na naman to? What the? Uy, ba't bukas to? Kaninong lugar to? May mga bahay pa sa labas. Ano kaya to? Sino kaya mga gumawa nito? Pero tingnan nga natin yung labas. Grabe, ang galing ng gumawa nito eh. Bakit may karot dito? Sino kaya gumawa nitong mga to? Grabe, ang galing mag-interior ah. Uy, bukas yung pinto. Oh, what? Nasaan lugar ako? Ba't ako nandito? Uy, may sign. Hehe. Pero pwede manguha gamit may balak ako sa mga structures. Ha? Ano daw? Di ko maintindihan to. Kanino ba kasi nanonood? What? Ba't ang weird? Na-stroke yung character ko. Pero yun nga, uh, caretaker ng Longganized Teach. Ito ba ibig niya sabihin? Tignan nga natin ulit. May enchantment table dito tapos merong ender egg. Ibig sabihin napatay na nila yung ender dragon. Pindutin ko kaya to? Huwag na, baka magalit yung may-ari nito eh. May mga laman ba to?
Dito. Wala. Brewing stand, smoker, bowl. Ano man tawag dito? Nakalimutan ko. Gripo. Ah, dito ata yung tinutukoy dun sa sign. Ano ba mayroon dito? Ah, leggings, tools. Uy, ito tools. Uy, kaso mga pasira na. Pwede kayong kumuha dito. Ito na lang pickaxe. Sino kaya may-ari nito? Pagpasensya nyo na kumuha ako dito. Ano ba to? Uy, may cake. Pwede ba kumuha dito? Wag na. Baka pagalitan pa tayo ng may-ari eh. Ah, mga bloke to. Ito dito. Gravel, wool, calcite, andesite, granite, tuff, glass, dirt, acacia, dark oak, at spruce log, at oak. Ah, oak, pero birch log yun nandito. Ano to? Pero pwede pa tayong kumuha ng sapling dito. Ay, gagin, mas napasobra naman. Kalahatiin ko na lang. Ano ba naman yan eh? Kailangan ko na na ito. <laughs> Kuha din tayo. Ay, didik. Ayoko gumamit ng sakura. Bulok. Siguro birch kuha na din ako kahit mga konti. M, karta. Ano yun? E di ibig sabihin may mga tao pa dito. Pwede bang kumuha kahit konting pagkain lang? Kahit ayos na yan. Sige, nakuha ko na eh. Pero kaninong lugar to? Bakit napakaangas naman? Sino mga nag-build na itong custom tree na to? Tapos, what? Nandiyan na naman siya. Sino kaya yun? Sino kaya yung mga nakatira dito, no? Nakakatakot naman. Baka mamaya atakihin nila ako eh. Ay no, nandiyan na naman to. Sino kaya to? Di ko to kilala. Siguro maghanap muna tayo ng masisilungan natin or paglalagyan natin ng base. Kasi di ko alam kung sino yung mga nandito sa server na to eh. Di ba? Xen. Sino to? Xens M C. Ibig sabihin may tao talaga dito, boy. Sino kaya yung mga yun? Tas may cow pa dito, solid oh. Uy, Monument Ocean, ha? Parang baligtad ah. Kaya siguro guys, magagrind muna ako ng mga resourcerism ko dito. Wala pa rin akong kaalam-alam o ka-idea kung naasan man ako, no? Kaya samahan nyo sana ako sa journey na to. Kaya balikan ko na lang kayo kapag may konti na tayo resources. So ngayon boy, ang kailangan naman natin gawin is mag-grind ng mga resources. Kasi kung nakikita nyo dito, wala talaga akong mga dark oak. <laughs> Siguro ito yung mga gagamitin kong building blocks sa mga susunod na araw. As usual, nakikita nyo meron tayong golden carrot dito. Alam niyo na kung saan ko nakuha yan, sa mga bahay-bahay dito. Wala, curious talaga ako guys kung, kung sino yung mga tao na nandito. Kasi wala pa talaga ako na-encounter kahit isa, ano. Tapos, ewan, di ko, di ko talaga alam eh. Ano kaya yung pinakamaganda nating gagawin?
Hello? Hello?
Siguro, uy!
Hello? Sino ka? Saan ako?
Uh,
Sandali. Bago lang ako dito eh.
Teka.
Sandali.
Uy!
Bago lang ako dito eh. Sino ka?
Anong bago?
Saan ako?
Anong, anong bago?
Asan ako?
Mas lalo na ako.
Sino ka?
Ikaw kung sino ka?
Ba?
Ba't ka nandito?
Nasa hardcore ako eh.
Hardcore? Ako nga nasa, nasa world ko eh.
A- a- asan ako?
Tapos pagkagising ko, ba't ako nandito?
A- ako nga galing nga ako sa hardcore ko at ako'y namamangka nga lang dahil nga naghahanap nga ako ng ah, pagkain sa dagat. At saan ako napunta?
Tapos, eh, di ko nga din alam eh.
Sino ka? Nasaan tayo?
Wala akong idea. Pero ikaw yung kauna-unahan ko nakita dito. May nakita ko sa chat na may, may iba pang mga tao dito pero di ko alam kung nasan sila.
Gagi, Kuya Kim? Si sino yun?
Kim?
Mukhang may mga iba ata tayong kasama dito ah. Nakapaglakbay ka na ba dito?
Pero wait lang, wait lang. Sino ka ba? Ba't ka- Sino?
Sino ka? <laughs> Sino ka?
Teka.
Ako nga pala si Haz.
Okay. Ah, ako si, ano, si Lerzzz.
Sino ka? Sino?
Ako si Lerzzz.
Si Lerzzz.
Ako, Lerzzz.
Okay.
Okay.
Asan tayo, Lerzzz?
Ah, di ko din alam talaga.
Gagi.
Gusto mo, libutin natin eh.
<laughs> Parehas lang tayo ano eh. O tara.
Mukhang...
Meron ka bang ah, konting kagamitan dyan?
Pero hawakan mo, pero hawakan mo muna siguro to.
Wala kasi akong ano eh.
Kasi, alam mo na, ito na rin, pagkain na rin pre, makatulong na din.
Ayun. Ayun. Ayun.
Yan. Ayan, ayos na.
Ayun, mukhang magagamit ko to.
Okay, mukhang mapagkakatiwalaan naman yung pagmumukha mong yan eh.
Oo.
Sa akin ba, naniniwala ka ba?
<laughs> Oo, may tiwala ako sa'yo dahil parehas lang tayong walang alam dito eh.
<laughs> Uy, eh, bakit di natin alamin kung ano meron dito sa loob na to? Dito sa, sa mundo na to.
Oo nga. Ba't natin- Tara, lakbay natin. Gusto mo?
Gusto mo, may nakikita kasi akong ilaw dito.
Saan?
Dun sa may diretso dun.
Saan banda? Doon ba banda?
Oo, gusto mo, puntahan natin eh.
Di ko na matanaw dahil nga kakadating ko lang medyo na, oh, medyo nahihilo pa yung medyo, medyo nahihilo pa ako eh kaya hindi ko masyadong makita eh.
Saan ba? Ano ba gamit mo? Bangka? Saan ka galing?
Bangka.
Di ba sabi mo sa hardcore?
Di ko nga alam eh.
Tapos namamangka ka, napunta ka dito.
Oo, napunta na lang ako dito.
Eh, eh.
Kasi ang balak ko talaga, maghanap talaga ako ng Ocean Monument.
Tapos,
Tapos, kadiretso ko, dito na ako. Literal.
ah, uh, wala, masakit na din ulo ko eh.
Napun parang na, alam mo yung parang nahilo ako?
Huwag natin pag-usapan yan.
Kaya nga eh. Bago ka lang ba dito?
Oo, bago lang. Di ko alam eh. Kung meron pang mga tao dito, pero kung gusto mo, hanapin natin sila isa-isa.
Tara, tignan natin sila.
Total, binigyan naman kita ng ano dyan, pre.
Oo, gamit eh.
Ng gamit.
Meron naman din tayong panlaban para sa mga sarili natin eh.
May, may panlaban tayo. Okay, okay. Tara, gusto mo?
Tara.
Tara. Sunod ka sa akin.
Ayun. Tara, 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 tara.
Tingnan natin kung, kung may... Uy, nakikita mo yun?
O sige. Ano yun?
Parang may mga ano yun, oh. Ano yun?
May mga bahay na dun? Ay, nahulog ako.
Hindi. Parang may mga, may mga mark.
Na po nakatira dito.
Ayan, now na. Ano lang, one day lang.
Ano yan? Uy, guys, guys, ano, ano, mapagkakatiwalaan ba yan?
One day pa lang. Yan. Hindi ko nga alam.
Hindi ko sigurado eh.
Hindi nga alam eh.
Eh,
Pinkish ba naman yung isa eh?
Uy, hindi pa nakadamit eh.
Eh, ilong mo nga din, pinky.
Okay lang yun. Mukha akong tao dito. Mukha ba?
ano, vote tayo, vote tayo.
Eh, yung mata mo nga, mukhang demonyo nga yung mata mo eh.
Ay, mga bang demonyo.
<laughs> Nagkamata ka nga, naging demonyo naman.
Mag pupunta ako sa simbahan ulit.
Kaya hindi nyo na lang yung gamit.
Uy, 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 bumalik.
Ulit, bumalik na, bumalik na.
Oh, wala papasok sa bahay ko.
Oy, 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 oy. Oy.
Uy.
Wala, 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 wala.
Oy, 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 oy.
Ano?
Ah, wait lang. Kalma, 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 kalma.
Sige, sige, explain na, explain.
May kakausapin daw kayo ng kaibigan ko.